Ayan oh. Ito, spider shell. So titignan natin kung may laman. Oh, meron. So isa. Ayan ulit oh, isa. Ito. Ayan, tingin, sana may laman din to. Oh, yan. <clears throat> Tingnan natin. Oh, may laman din. Gumalaw paglingon ko. Ayan. Ito, lalaki. Hoy, may laman din. May laman kaya ito? Ay, meron. Ito, oh, ulit, tingnan natin kung may laman to. <laughs> Kaya nagkaaraw. Oh, fish on. Fish on. Para kudam ulit. Huwag kang bumitaw. Oh guys, ito crab. You know. So yun mga kawili, so sabi ko, maalon, try tingin tayo dito sa gilid ito ng mga shell, yung mga rangarangan na sinasabi. So dito ako nagpunta ako dito, nagpalit ako ng battery. So ayan oh. Hindi ko lang alam kung may laman to. Ayan. Ayan oh. Ito, spider shell. So titignan natin kung may laman. Oh, meron. So isa. Okay, nakaisa tayo. So <laughs> tapos ito ulit sa gilid, magtingin-tingin lang tayo sa mga gilid-gilid. Ito, ayan ulit oh, isa. Ito. Ayan, tingin, sana may laman din to. Oh, meron din. Okay. Shoot. So yung rod natin, paano natin hawakan, nakahawak tayo sa camera. So ngayon magtitingin-tingin pa tayo rito. Ito kasi hindi nauubusan ng tubig. So usually meron yan dito. Kung hindi ito naubusan ng tubig, naandito lang yan sila. So magtingin-tingin pa tayo. Ito. Ayan. Ayan oh. Kita niyo yan mga kawili. That one. Yan. <clears throat> Tingnan natin. Hop, may laman din. So tatlo. Shoot lang. Shoot lang kayo sa loob. So tingin-tingin pa tayo rito. Oh, may mga tirik. Ingat lang tayo mga kawili. So kayo kung may ganito sa inyo, ingat lang kasi hindi natin sigurado kung may mga tinik. So ngayon ako, curious ako, parang gusto ko magsilip sa loob ng mga bakawan na yan. Baka meron dyan. Ngayon baka mawili naman tayo rito. Uy, yun oh, isa. Nalampasan ko lang. Wait lang. Tatlo. Ayun oh. Gumalaw paglingon ko. Ayan. Ito, lalaki. Hoy, may laman din. <laughs> Thank you Lord. Apat na po.
So hindi tayo nabigo sa pagtabi natin dito. Hopefully meron pa sa mga bakawan na yan. So parang gusto ko tuloy lakarin hanggang doon. Para lang sa ranga-ranga na to. So masarap po kasi yung spider shell. Masarap po itong ranga-ranga. Sana meron pa. Hindi lang yung apat. Ah. Hindi kasi ito nahihibasan. Kahit bumabaw na yung tubig. Pansin ko lang kasi may natitirang tubig sa area na to. So kaya baka sakali ako na pumunta rito, magsilip-silip, magtingin-tingin, baka meron nga. So yun, meron nga tayong apat na nakita. Ayun, alimango. Sa kasunod-sunod natin sa alimango kanina na gusto ko sana kunin. Yan, dito tayo napadpad. So at may nakita tayong spider shell. Sa amin. Iligay ko na sa ulo yung camera kasi nahihirapan ako maghawak. Ayun oh. Ayun oh. Ay isa. Okay. This one. Sana may laman. Oy, meron niya. Meron niya. <laughs> Meron niya mga kawili. Nice. Meron na tayong iuwi. Ayun, alimango na naman oh. Yan lang sinusundan-sundan natin kanina kaya nakarating tayo sa spot na ito. So tapos na dito pala yung mga saang. So mamaya ulit. Oh. Ayan, sabi ko mamaya ulit. Ito. Ito, tingnan natin to. May laman. So meron. Pero maliit pa to. So lalagay lang natin siya dito. Ayun, meron pa sa loob. Salamat ito. <laughs> Ayun, meron sa loob. <laughs> Ilalagay natin yung isa dito para sabi ko sana eh. Uy. Sabi ko ito kasi maliit pa. So nilagay ko siya dyan. Ito kapalit, medyo malaki-laki na. So okay na to. Oh, baka dito meron pa. Tirik, ingatan tayo sa pagdukot-dukot. Nangyari sa atin sa ano yun dati, sa Cagayancillo, dinukot ko yung lapo-lapo. Nadali ako ng isda. Buti na lang hindi binumus yung isda. Ayun pa rin yung dalawa natin tropa. Siguro magandang kagatan kaya hindi pa sila nag-abante. So okay lang, silip-silip muna tayo ng saang ulit.
Tingin tayo. Ayun! Ayan. Ayan oh, mga kawili. Ito. Ayan oh. Ayan. <laughs> Yun, dali. Thank you Lord. Ayun ulit. Ayun. Ayun oh. Sa loob. Wait lang, baka maano yung rod natin. Ito mga kawili. Ayun oh. Oh. Ayan, may laman. Ayan, may laman. Sa bakawan. Ano ba tayo sa mga sulok-sulok? Baka nandyan lang. Aray ko, sumabit. Aray. Sa bakawan pala sila eh. Nang bakawan, hindi sa madamo. O, di ba? Wala. Ano ba yung mga ito? Herbivore. Kaya yung paligid nila malinis kasi kinakain nila yung mga nakapalibot. I-search natin yan. Magre-research tayo tungkol dyan. Balik tayo dito. May nakita tayo dito kanina eh. Ayan o, ayan o, ayan o. Ayan mga kawili oh. Ayan o. Oh. Oh yan, may laman din. Sabi ko na eh. Thank you Lord. Diyan ko nakita yung isa kayo na sa harap. So meron nga dito sa gilid niya. Sana meron pa rito. Sa bakaw. Dahan-dahan natin tingnan yung mga ugat sa may ugat ng bakawan. Baka may nakulong. Ayun. Hey! Shoutout kay Gerson Magong. Sa Tropax natin at from Quezon. Tagusao. Oh, ito pa mga kawili. Ayan oh. Yan. Oh. Oh, di ba? Ito na yung kuha natin oh. Huh. Marami-rami na. Thank you Lord. Ayos. Na-bless tayo agad ni Lord ng ano, saang.
Yan pa. Yan oh. Yan mga kawili. Yan oh. Yan. Ito. Oh, di ba? May laman. Yung sa mga bakaw na nakikita ko sa bakawan, malinis na sila, maputi na yung kanilang shell kasi hindi siguro na inaabot masyado ng tubig. Samantalang yung pag nakababad sa tubig, malumot. Brown brown siya. So hindi mo siya basta-basta mapapansin kung hindi mo tutukan talaga. Sige po, later, update ulit kung meron tayong makuha naman. Kaya kailangan focus. Shoutout kay Mr. Focus. Focus ka lang sa goal mo. Kung ang goal mo mag-fishing, magranga-ranga ka. Para sigurado wala kang zero. Diba, Mr. Focus? Shout out. Fishing ang lakad mo pero ranga-ranga ang dinadali mo. Iba ka. Ayun, ganun yung mga bira ni Mr. Focus eh. Kaanino. Ayun. Ayan mga kawili. Yan o. Yan. Ito. Oh, may laman, di ba? Thank you Lord. <laughs> Dali na naman. Yun pa. Yun pa. Ayan o. Yan o. Yan o. Yan. So, dali. Yun ba? Magalaw yung tubig eh. Hindi ko maninag na maayos. Hindi ata. Wala siyang tinik-tinik. Nekti-nekti. Din. So thank you Lord. Medyo marami-rami na pong kuha natin. More than 10 na ata ito. More than 10 na ba? Don't know. Hindi ko na nabilang. Na-excite kasi ako. Nai-excite kapag nakakakita ako.
Yan, isa. Ayan o. Mga kawili, yan o. Yan. Oh. Diba? So, balik ba tayo doon? Huwag na. Yung nalampasan natin, okay lang yan. Para dumami pa sila ulit. Sakaling makapagsimilya sila. Update na tayo ulit mamaya. Yun o, kawili. Ito lang, dito lang sa hibasan. Yan o. Huh. Ang target natin, mag-fishing na tayo. So kaya nagmamabilis na tayo maglakad. Tapos yun, siyempre may nakita tayo. Dito lang. Hindi na tayo magpunta doon. Pag meron yan, meron talaga yan. So pag nadaanan natin, kunin natin. Dali. Barakuda nga. Malansa lang yung amoy ng barakuda talaga. Yan, nagkaaraw. Oh, fish on. Fish on. Barakuda mo ulit. Huwag kang bumitaw. Uy, sayang. So dalawa na yung anok.
Kaya pala, hanap kami ng hanap doon sa medyo malalalim. Wala. Wala sila yung babaw.
Dito lang sila sa mababaw. Ito, ulit, tingnan ko may laman to. <laughs>
Yun, no?
May laman, ito pa isa. Ito.
Sa baso, no?
Oh, may laman din. Dali. Dalawa. Kanina nakakuha pa tayo ng dalawa, hindi ko lang na video. Dalawa. Ito pa. Oh. Oh, may laman din. Pag sa ganito, kala mo walang laman sir, no?
Oo, sir.
Kasi grabe nakakalumot.
Yung sa akin kanina, malumot na nga. Naka, ano pa siya, parang nakabuntot buhangin. Akala mo wala na. Natabon-tabunan na siya yung buhangin.
Ano ba kinakain ng mga to?
Ito. <laughs> Dalawa, oh.
Pero?
Dalawa po.
<laughs> E, paano yung isa? Nagatingin-tingin na rin yan.
Parang patay eh.
Grabe na kasi yung ano, lumot niya.
Pero madalas yan yung mga malulumot. Yan yung malalaki yung laman. Yung mga malilinis, medyo ano siya.
Gumagalaw eh. Wala siguro makain. Okay, lakad tayo ulit. Lipat ang pwesto. Tapos silip-silip, baka may mga ranga-ranga. Uy, ito. Ayan oh. May laman kaya ito? Ay, meron. Okay. <laughs> Woohoo! Dalawa, nakadalawang barakuda tayo. Tapos maraming ranga-ranga. So yan, pa high tide na. Sana maganda yung kagatan pag high tide. Pagtaas ng tubig. So actually mga ranga-ranga na yan na dito. Kapag tuwing nagahibas, siyempre mainit. Mamamatay at mamamatay yan. Kaya mas maganda makuha na lang natin kagad, di ba? Napakinabangan pa. Okay, tumataas na yung tubig. Woo! Ayun na, sa malapit na sila oh. Ah, bato. Oh, fish on. Oh, fish on. Fish on. Oh. Oh. Yan. Oh. Oh. Ano yun? Nasabitan lang ba to? Oh, fish on. Sana, barakuda to. Yan na. Fish on. Huwag mo na po ibitaw. Uy, yun lang. Binitaw niya dyan sa tapat. Sayang. Sayang. Sabi ko na mga barakuda yun. Thank you Lord sa strike. Yun oh.
Thank you Lord. Strike yun. Ayos, sayang. Hindi lang natin nadali. Oh, fish on. Ayan. Ano kaya isda mga to? Fish on. Ayan. Fish on. Ayan. Yan na, barakuda talaga. Bilisin natin ang retrieve. Barakuda nga. Thank you Lord. Yun. Bumitaw. Pero nakuha natin. First fish natin. Yun. Barakuda. Ayan oh. Nice. Thank you Lord. Oop, huwag ka nang bumitaw. Yan, barakuda. Barakuda ulit. Oh, fish on. Oh, fish on. Barakuda. Ito. Sana hindi na ito matanggal. <clears throat> Dinakma na lang. Baka kasi matanggal pa eh. Ayun, tumagos naman pala sa kanyang panga. Sulubog na yung ating ano. Sisid lang dahil sa bigat ng ranga-ranga. Strike na. Uy. Fish on. Fish on. Yan. Fish on. Ano kaya to? Checkered. Isasabit pa niya. Wala natin pagbigyan. Checkered. Malaki-laking checkered. Ayun, mga kawili. Malaki-laking checkered snapper to. Ayan oh. Hindi ko na ito bibitawan. Doon na ba siya sa loob? Oh, doon na siya sa loob. Thank you Lord.
Nakasipat pa. Yan pa, isa. Ayan o, nakahuli. Yan o, yan o. Yan, yan. Oh, may laman din. <laughs> Thank you Lord. Walang binibinas tayo kahit paano sa ano ha. Sa saang. Thank you po. Yun pa, isa. Ano? Ito. Oh, may laman din. <laughs> Harvest lang ng saang. Ayun, sorry. Na-off ko pala yung camera. Ayan, nakabarakuda pa tayo mga kawili. Diyan lang sa unahan. Sorry. Kala ko kasi naka-rolling siya. So hindi pala. Sige. Okay lang. Okay, nakadagdag tayo ng isda. Buti na lang. Naghagis tayo dito sa gilid na to. Nandito yung isda, hindi wala dyan sa gitna. Paghagis ko, binira niya kaagad. Yan, fish on. Oh, fish on. Oh. Fish on. Ano kaya to? Lapo. Op. Maliit. Bitaw yan pag maliit. Basta maliit, bitaw sa atin yan. Walang puwang sa atin ang maliit. So yun, update tayo mga kawili. So bali ang isda na nakuha natin, apat. Apat lahat. Pero grabe yung ranga-ranga natin. Sulit. Ayun na nga yung sundo. Ayan o. Ang barakuda natin ay tatlo. 1, 2, 3. Isang checkered snapper. Tapos ang damakmak na tawag na to, spider shell. O yung saang, raang. Yan o. Ayos. Hindi man tayo pinalad sa masyado sa isda. Pero sa saang goods tayo, di ba? We're good. Ayun, what's up? Ito yung kuha natin mga kawili.
Tatlong barakuda. Isang checkered snapper. Okay, yeah. Tapos maraming saang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ito pa sa taas, 21. So, ayan. Nandali na sa fishing. Hindi fishing na nadali natin. Ang nadali natin is, ano, pakinasin. Hindi tayo nag-fishing. So, yun. Let's go. Astig ang kuha natin. Yun.